Hindi masyadong marami. Mga nasa mga
Yun na yung
kalahating timba. So, punta dun sa taas.
Silyo.
Yung honey. Hmm? Mga kalablab, ah, yun na yung tiyuhin ko. Andun lang sa baging dumadaan. Yan po, huwag gayahin po ng mga dalaginding yan, mga bata, mga chikiding. Ayan o. Parang ano ah. Yan, kitang kita niyo mga kalablab oh. Yan.
Tingnan mo sa baba, may apoy parang isang ano.
Yan oh. Nakaabot na siya doon mga kalablab oh. So, hindi namin kasama si Idol Itchy ngayon. And yung kapatid ni Idol John, yung kasama namin.
Bulikit.
Buy Likit. Ano? Mainit. Kasi depensa, mas mabuti na rin yung may pandepensa mga ka-idol, no? Mga kalablab. Yan yung pampausok niya mga idol oh. Yan lang yung ginagamit niya pag ano, kuha ng mga honey. So, sa, yan yung ginagamit ko saka sa tiyuhin ko, pero yung sa kanya ganyan, yan lang oh. Oh, yan. So hindi masyadong maraming honey yung ano, yung pinupuntahan namin ngayon. Kasi ano, naka, pero marami yung mga sisiw nila mga idol. Ano kasi yan mga idol, ah, hindi sila mahilig magtrabaho. Yung mga itong mga bee na to, mahilig sila magparami kasi ang daming sisiw. Sulo, sulo. So yun mga kalablab.
Action naglaos-os. Pilit man.
Yun mga kalablab.
Di man mutunton kalistik. Di mutunton aso. Dili mo paus-os ba? Dili. Okay.
Yun mga kalablab, kunin ko yun para lagyan ng timba. So hanggang dito muna.
Yun ang mga kalablab oh.
Yun na yung timba. So punta dun sa taas.
Silyo.
Wala, dara. Kani kani, kalimot ko.
Ay, kasuko. Ah, nakalimutan mga kalablab. Oh. Yan. Yan na. Punta na doon sa taas mga kalablab. May aso kami dala. Yan. Dumi na ng bag ko. Yan, nakarating na doon sa taas yung no. Yan o. Yan. Yan o.
Sige, jir-jir yung pituka na ba?
So si sabi ng kasama ko mga kalablab, ah, parami ng parami yung mga bee, pero walang ano, walang honey. So mahilig sila magparami mga idol.
Sige, jir-jir.
Palagi daw nag ano, nag ana-ana, palaging ana-ana, walang trabaho. Kaya dumadami yung anak, yung mga sisiw. Okay, baba siguro na pa.
Baba.
Kunin natin mga kalablab. Mga kalablab, ah, pababa na yung tiyuhin ko. So syempre mga kalablab, nakuha na natin yung honey. Yan oh. Hindi masyado marami. Mga nasa mga kalahating galon guro. Uy, ano ba? At saka sisiw yung marami. Andun sa, oh, ang dami. Pero ito yung honey. Oh. Hmm, tamis.